So ayan mga kananay at tatay, at nagpahid na po tayo ng butter sa ating pan para po sa pag-iihaw ng ating pork sparibs. Wala po akong ginawang kahit na anumang sauce na pamahid dito sa ating pork. Dahil ibinabad ko po ito ng mahigit 3 oras sa ating Maggi Savor na merong kalamansi juice at konting Magic Sarap. At pagkatapos ay iihaw natin dito sa ating pan na nilagyan natin ng butter para hindi po ito dumikit. At hinaan lamang po natin ang apoy para hindi po ito masunog at maging juicy po ang pagkakaluto ng ating pork sparibs. So hayan na po at luto na po ang ating pork sparibs at pwede na po natin itong hanguin. At isunod po natin lutuin ang chicken longganisa. So hayan po ang ating chicken longganisa. Bago ko po ito prito ay pinakuluan ko lamang po ito ng mga 3 minutes po kasi nakabalot po ito sa plastic at hindi pwedeng iprito agad. At pagkatapos ko itong pakuluan, tinanggal ko na po siya sa plastic at saka ko po siya prinito. Yun lamang po mga kananay at tatay, at luto na po ito, pwede na pong hanguin. Thank you so much everyone and God bless you all and more power to all of you guys. Bye-bye!